Ay kaya akalain mo to, may eroplano palang mukhang balyena na lumilipad. Ito ang Airbus Beluga XL. At oo, parang beluga whale na may turbo. Anim lang ang ginawa nito sa buong mundo at ang trabaho, magkarga ng sobrang laking pyesa ng eroplano na gawa rin ng Airbus. Imaginein mo to, 63.1 meters ang haba, 8.8 meters ang lapad, at may cargo hold na kasing laki ng 2,209 cubic meters. Buong cabin ng A320, pasok na pasok, parang laruan lang. Yung ilong niya, bumubuka parang bunganga ng balyena para mas madali ang pagpasok at paglabas ng mga kargamentong sobrang laki at bigat. Hindi lang unique ang itsura, grabe rin sa utility. Pero hindi lang to basta eroplano, VIP to sa pag-assemble ng mga Airbus planes na sinasakyan ng milyon-milyong pasahero sa buong mundo. 227 tons ang maximum takeoff weight at bawat biyahe niya, bigating misyon yan. Parang gentle giant ng ere. Ngayon tanong ko, kung makakasakay ka sa Airbus Beluga XL, saan mo gusto magpa-deliver? Comment mo na yan at follow mo ko kay Yappee para sa mas marami pang kwentong malupit.